Nakakaawa nga po si Dina eh. Mukha pa naman pong mabait at matalino.
Pero totoo kaya yung sinasabi ng Lydiang yon, na talagang may nagmumulto sa eskwelahan na yon?
Huh?
Tapos, nasapian?
Naniwala pa ba kayo sa mga sapi-sapi na yan?
Yun nga na eh. Uso pa ba yung sapi sa panahon ngayon?
Sa panahon ngayon.
Eh, yun po yung kwento niya. Bukas ko pa po kasi matatawagan yung school eh.
Sapi.
Di alam nyo, yung mga ganyan sapi-sapi, nangyayari pa ngayon yan.
Oh, ano ka?
Parang yung sa ano, yung sa kanto, si ano, kay si Amboy.
Si Amboy. Tay, eh nag-aadik-adik naman kasi si Amboy. Kaya pagkakamalan talagang sinasapian yun.
Talaga?
Di ba? Di nang alam yun ng lahat eh.
Kaloka.
Ay, nag-aadik-adik sapi.
Eh di, ikaw din, ganun.
Magandang araw sa inyo.
Magandang araw po.
Anak, ready ka na ba sa lakad natin?
Ay, oo nga pala, tay. Muntik ko na pong makalimutan.
Ay.
Attorney Alon. Miss Wave. Alon? Wave. Oh my God! I'm so stupid! Bakit ba hindi ko agad na-realize yun? Pero si Attorney Alon ba talaga yun? Kaboses niya eh.
Trixie!
Mom!
What's going on with you? You're pacing and muttering as if you're possessed or something. Ano? Sinasapian ka na ba talaga?
Nag-prepare lang po ako para sa upcoming exam ko. Ang dami po kasi akong kailangan i-memorize.
Okay. Tell your dad that I'm going out and I won't be back for dinner.
Mom, yung dinner with Ate...
Go, let's go.
Anak, anak, parating na si Aling Dolores, ha? Kasama niya yung pare na gagamot sa'yo. Anak. Ayoko na. Tama na, Nay. Ayoko na. Anak, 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 huwag kang magsasalita ng ganyan. Di mo sabi mo sa akin magiging abogado ka pa kasi tutulungan mong nanay.
Tama na. Hindi ko na
Huwag ka na ako! Huwag na! Huwag na! Laban tayo! Lalaban tayo! Magagaling ka! Gagaling ka! Huwag kang magsasalita ng ganyan, anak! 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 Huwag kang magsasalita ng ganyan. Tatay! Masama! Galit ako! Para saan siya? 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 Hindi magsasalita ng ganyan yung anak ko! Tama na! Diyos ko! Tama na! Kung sino ka man sumanib sa anak ko, lubayan mo yung anak ko! Lubayan mo yung anak ko! Lubayan mo yung anak ko! Anak! Masama!
Lydia, naku, wala yung kakilala kong paring si Father Lucio, pero ang sumama sa akin si Father Anjo. Baguhan siya pero magaling din naman.
Father! Tama na! Tatay!
Kumusta na ho ang anak niyo?
Parang gumagrabe po yung kalagayan ng anak ko eh. Kanina po nakakausap ko pa siya pero sinasaniban na siya ngayon. Galit na galit yung sumanib sa kanya, parang malakas pa. Father, gawan niyo po ng paraan. Pagalingin niyo po yung anak ko.
Sandali lang ho, misis. Hindi po pwede basta-basta na lang gawin ang ritual. Kailangan pa ho ng pagsusuri kung ang ritual na nga ang tamang solusyon para sa kalagayan niya. Baka kailangan muna natin siyang subukan ipagamot muna sa ospital.
Father, ito lang po yung binigay sa akin ng doktor. Hindi naman po gumaling yung anak ko dyan eh.
Baka pwede muna natin siyang ipagamot muna sa ospital.
Father, tulungan niyo na lang po kami. Kumilos ka na! Father! Tatay! Masama! Galit! Para saan siya? Tatay! Father, narinig niyo? Sinasaniban yung anak ko! Galit na galit yung sumanib sa kanya gusto para saan yung tatay niya!